Wala nang maraming paligoy-ligoy pa. Diretso sa punto na. Maiksi lang ang komentaryo, pero diretso sa punto. Maraming kuro-kuro, may tiwali, may totoo. Dito, sa Puntong Diretso tayo. Punto Diretso.
Oh, mga kabunyog, mga kababayan, maganda naman sana yung naging pahayag ng mag-asawang Discaya. May nakahanda silang sinumpaang salaysay. Ano 'yon? Subscribe in sworn 'yon. Ibig sabihin sinumpaan talaga, notaryado. Tsaka pinasumpa rin naman sila doon sa under oath sila doon nung nag-appear sila. Ibig sabihin anumang sasabihin nila ay pwede silang makasuhan ng perjury kung magsisinungaling sila. Magagamit laban sa kanila. Kaya ano 'yon? Oh, anyway, may inihanda ng sinumpaang salaysay. Binasa na lang nung si Pacifico ba 'yon? Si Corley, yung asawa ni Sara. Oh, binasa niya lang. Ngayon, ang pinaka-controversial doon, pinangalanan niya yung mga kongresista na mga kumukuha daw ng ano sa kanila, ng parang yung tinatawag nga nating SOP. Mga porsyento sa mga proyekto. Sa katunayan, malaki malaki ang mga proyektong ay ang mga porsyentong kinukuha.
Paulit-ulit kaming ginamit ng mga nasa pwesto sa sistemang ito. Wala kaming magawa dahil kung hindi kami makikisama, gagawa nila ng problema ang project na na-award sa amin sa pamamagitan ng mutual termination o pagkakaroon ng right-of-way problem na parehong nagdudulot ng hindi matuloy ang implementasyon ng mga proyekto. Matapos naming manalo sa mga bidding, may mga opisyal mula sa DPWH ang lumalapit sa amin para humingi at kumuha ng bahagi niya sa halaga ng proyekto. Ang hinihingi nilang porsyento ay hindi bababa sa 10% at umaabot pa sa 25% na naging kondisyon upang hindi maipit ang implementasyon ng kontrata. Ilan sa kanila ay sina Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City, Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List, Congressman Marcelino Marcy Teodoro of Marikina, Congressman Florida Robes of San Jose del Monte, Bulacan, Congressman Leandro Jesus Madroño of Romblon, Congressman Benjamin Benjie Agarao Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel of Anwar Party List, Kong Leo de Odie Tarriela of Occidental Mindoro, Congressman Reynante Reynan Arrogancia of Quezon City, Quezon Province, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Teodoro Haresco of Aklan, Kong Antonieta Eudela of Zamboanga Sibugay, Kong Dean Asistio of Caloocan, Kong Marivic Co-Pilar of Quezon City. 21. Mayroon ding mga kinatawan ng ilang politiko na nakikipagtagpo sa amin upang manghingi ng porsyento kapalit ng mga porsyento ng mga proyekto. Ang mga porsyentong ito ay 25% ay ipinipilit sa amin bilang karaniwang kalakaran na wala akong kakayanang tanggihan. Ilan sa kanila ay sina Regional Director Eduardo Virgilio of DPWH Region 5, Director Ramon Ariola III of Unified Management UPMO, District Engineer Henry Alcantara, DPWH Bulacan First, Undersecretary Robert Bernardo, District Engineer Aristotle Ramos of DPWH Metro First, Pasig City, District Engineer Manny Bulusan of DPWH North Manila Deo, District Engineer Edgardo C. Pingol of DPWH Bulacan Subdeo, District Engineer Michael Rosaria of DPWH Quezon 2nd Deo. Karamihan sa mga kawani ng DPWH na nabanggit sa itaas ay paulit-ulit na binabanggit ang delivery ng pera ay para sa kay Zaldy Co na dapat at least 25%. Si Kong Marvin Rillo naman ay ilang beses na binabanggit ang pangalan ni Speaker Martin Romualdez bilang kanyang malapit na kaibigan. Sa tuwing umiinom kami sa Wine Story sa BGC at EDSA Shangri-La Mall, sinasabi pa ni Kong Rillo na lahat ng kanyang request para sa pondo ay galing pa mismo sa unprogrammed funds at insertion na inaaprubahan ni Speaker. Ang tao ni Marvin Rillo na si Bogs Magalong ang pumupunta sa amin para kunin ang pera sa aming opisina o sa Wine Story. Si Kong Jojo Ang naman, lagi ring binabanggit sa lahat ng project sa kanya ay papondo ni Speaker at ni Zaldy Co. Mataas ang hinihingi sa project, dagdag pa niya, hindi naman lahat ng pera ay para sa kanya, kundi para kay Speaker at kay Zaldy Co. Sa lungsod ng Pasig naman, lumapit sa akin ang DPWH Project Engineer na si Angelita Garucha para kolektahin ang parte ni Kong Roman Romulo sa flood control projects noong 2022. Pagdating ng 2025, si District Engineer Aristotle Ramos ang sumunod na nagpakilala na bagman ni Kong Roman Romulo kung saan 30% ang kanyang hiningi ay para kay Kong Roman Romulo. Sa ilang pagkakataon, ang mga politiko na personal na inabutan ng halaga ayon sa hinihingi nilang porsyento mula sa proyekto. Ang pagbabayad na ito ay hindi naman kagustuhan kundi isang hakbang na ginawa namin dahil sa matinding panggigipit. Ilan sa kanila ay sina Kong Antonieta Eudela kasama ang kanyang asawa, Kong Marvin Rillo of Quezon City, Kong Nicky Briones of AGAP Party List, Arturo N. Atayde, ama ni Kong Arjo Atayde, Kong Florencio Gabriel Bem Noel of Anwaray Party List, Kong Eleandro Jesus Madroño of Romblon, Kong Benjamin Benjie Agarao Jr. Ang salaysay na ito ay kusang loob namin ginawa at walang sino mang pumilit na gawin ito. Sa katotohanan ng lahat ay nilagdaan namin ang salaysay na ito ng kusang loob at walang pumipilit. Sign, Pacifico of Discaya, nagsasalaysay.
Bali 18 katao ang pinangalanan niya, mga kongresista ito na pinangalanan na ano, mayroon ding mga officials ng DPWH na nangungulekta daw sa kanila. Ang sabi daw ng mga officials na ito, mga district engineers, regional director, para daw yan kay Romualdez at kay Zaldy Co. Ngayon, anong masasabi natin dyan? Okay naman yan. May mga pangalan na silang linabas, mga politiko, mga officials ng DPWH. Kaya lang, ang kapansin-pansin, walang mga ano, wala man lang kahit isang senador. Wala man lang kahit isang senador. Sa katunayan, tinanong pa ni Jinggoy Estrada.
Sa dami-dami mong binanggit na pangalan ng kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Your Honor, wala po.
Sigurado ka?
Safe ka na.
Sigurado po.
I resent that statement, Mr. Chair. I resent that statement.
Safe ka na. Okay. Di ba? Safe na.
Mr. Chair, I move that you strike off the record that your statement.
Eh, alam mo naman, biro lang naman yun eh. Wala yon, wala yon.
Mr. Chair?
So,
Maniwala naman tayong wala. <laughs> Maniwala naman tayong wala. Yan ang problema sa nilantad ng mga Discaya. Ha? Parang may dinidiin lang sila eh. May gusto lang silang ipin down. Mukhang mga kongresista ang gusto nilang ipin down. Saka siyempre mga officials ng DPWH. Pagdating sa Senado, ayaw nila na ano, ha? Mukhang yun ang kondisyon sa kanila, nila Marcoleta. Ha? <laughs> Siyempre Senate Blue Ribbon Committee. O Marcoleta, o wag kang magdadamay ng senador. Ha? Lalo na sila Chiz Escudero, sila Villanueva, wag mong anuhan. <laughs> O, kaya para obvious na obvious eh. Ang isa pa, wala man lang mga ano, wala silang alam ng mga anomalya ng ano. Ibig sabihin, nung 2016 panahon ni Duterte hanggang 2022, wala. Kasi sinasabi nila 2022 daw yon pataas. Oh, ay wala. Kung ganun yung laman ng mga inilantad, expose, pagsisiwalat di umano ng mga Discaya, ibig sabihin, selective. <laughs> Una, walang senador. Pangalawa, walang panahon ng Duterte. <laughs> Ha? Walang panahon ng Duterte. Ay wala, hindi maganda yan. Ibig sabihin, may pinuprotektahan lang. May pinuprotektahan. May dinidiin lang sila, sigurado na, Kamara, sila Romualdez, pero may puprotektahan. O, senador at saka yung mga panahon ni Duterte. Ah, wala. Yun lang ang problema. Ah, yun lang ang problema. Pero anyway, okay na rin yun. May pinangalan ng mga kongresista. Kaya lang dapat ituloy-tuloy pa ang pag-iimbestiga na pati talaga yung iba, tulad ng mga senador, pangalanan, at kahit yung panahon ni Duterte, ay masama sa mga iimbestigahan.
Bunyog, Bunyog, halika na kasama ka. Bunyog, kapag buklod ay may pag-asa. Luzon, Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog isisigaw. Bunyog, Bunyog, Bunyog.